Tao po. Ay, makidagos. Okay lang maki-video. Okay lang maki-video.
Po.
Yan. Okay lang makapag-video, ano? Yung pinakabahay mo talaga, giba na talaga.
Iba na, wala na. Tuluyan nang na ano, nasira. Ginawa na lang sampayan.
Ito na yung, hindi sa ngayon, ano na yung pinakatulugan mo?
Nakikitulog sa kapatid ko.
Dumating yung time na mayroong makapansin ng iyong video. Ano ba talaga yung pinakahiling mo sa buhay mo? Kasi, di ba, magki-Christmas na, magpapasko na, malay mo, mayroong na magpamasko sa'yo.
Ito.
Ay,
Sa totoo lang, wala akong ibang hiniling sa Panginoon kundi magkaroon ako ng may matitirhan. Kasi nahihirapan ako na palipat-lipat ako ng matitirhan. Ngayon, maghahanap na naman niya ako ng ano, ibang matitirhan namin kasi nahihiya na ako sa kapatid ko. Kaya kahit kung ano lang sana, maliit lang, na mayroon lang kaming matulugan.
kahit maliit lang na bahay,
Yun lang ang tanging hiling ko.
ang hiling mo lang yung kahit matulugan lang.
Tulugan lang kami. May magawa lang to ng taas. Kahit ito ng ano, CR, may ng taas.
Huwag kang mahiya kung bakit ganito yung bahay mo at hindi mo na napapaayos kasi totoo lang naman yung talagang nangyayari sa buhay natin.
Wala na akong asawa kasi.
Ah, wala ka na rin asawa.
Patay na yung asawa.
Eh, ibig sabihin, single ka.
Single.
Oh, sana meron din mga single dyan na masisipag.
<laughs>
<laughs>
Ayaw na, wag na, malalaki ng mga anak ko. <laughs>
Ah, hindi, pinapasaya ko lang si nanay kasi medyo naiiyak na siya. Kaya pinasaya ko lang naman siya. Pero sana meron pa rin talaga single na masipag. <laughs>
<laughs> Wag na, magagalit ng mga anak ko.
Malalaki na. Ilang taon na mga anak mo?
Kaya na,
Ngayong Pasko ay meron naman tayong mapapasaya na talagang totally walang bahay. At pupunta natin siya. At susurpresahin natin. At kunwari na may pupuntahan lang tayo. At kakausapin natin siya.
Ayan na, ay. Ang bagay mo dyan, sa
Mo na kalabo. Makikape kami din niyo. Bang ginay, kumusta lang? Tawa? Ito. At ito talaga yung bahay rin ng kapatid niya. At dahil nga yung iisa lang yung lupa nila, ito naman yung lugar para sa kanilang magkapatid. At ito yung kapatid niya. Nila? Okay. Hi, bago mo. Meron akong, nandito na tayo. Nakiupo na tayo. Ngayon, may sasabi na ako sa kanya. Sa tansya ko, mukhang mabibigla siya kasi sabi, hindi naman talaga niya inaasahan na ang totoo talaga, yung totoo talaga, hindi ka na mapapabahayan ng matagal. Kasi meron akong regalo para sa'yo.
<laughs> Ay, nalungkot na sana ako. <laughs>
Ito ang regalo ko para sa mo.
Ay, thank you. Ay, may maagang pamasko ako. Maraming maraming salamat.
Oh, ayan.
<laughs> Nabigla ako.
Nauntog ako.
<laughs> Akala ko mabibigo na naman ako.
Hindi ka na pababahayan ng matagal. Yan ang handog pamasko sa'yo
Salamat. Maraming salamat.
ni Ate Elma Valderrama. Ako, naluluha na rin ako.
Thank you.
Kasi yun, naramdaman ko yung saya niya.
Tagal ko nang hinintay. Ang saya-saya ko.
Napapaiyak tuloy ako. <laughs>
Ito yung matagal ko na hinintay. Magkabahay ako. Salamat sa Diyos. Salamat sa iyo, Mama Elma. Hindi ko tayo. Napakasaya naman ang Pasko ko. Salamat sa iyo. Salamat.
Ayos na.
Pasalamat ako sa iyo mag-asawa.
Sige, buksan mo muna. Para yan ang pinaka sandigan ng bahay mo.
Diyos ko, salamat.
Talagang sabi, ipipix mo dyan ang bahay mo. Nakakaiyak ang sitwasyon ganito. Pero talagang sa sobrang saya.
Diyos ko. Hawatong ko pinangarap yung nabalay. Buhay pa si Ronnie. Nangarap kami mag-asawa pero di rin nangyari. Nawala na lang siya. Siguro kung buhay siya, mas lalo maugma ko. Mauli ang bata mo na December.
Yan. Ito maghurma ng bahay mo.
Salamat.
Yan. Yung maghurma ng bahay mo at maglalagay ng dingding.
Salamat.
Itong mga pakong ito ang maglalagay ng iyong bahay, dingding at bubong.
Salamat. Salamat.
Yan. Napaluha talaga siya sa sobrang saya. At ngayon, ikaw na ang magsalita para kay Ate Elma.
Ma'am Elma, sobrang nagpapasalamat ako. Natulungan niya ako at lalong-lalo na kay Marlon. Siya ang naging tulay para mangyari ito. Minimithi ko sa buhay. Maraming maraming salamat po. Masayang masaya ang Pasko ko. Sobrang masayang masaya. Aga ng pamasko ko sa akin. Hindi na kami magpapalipat-lipat ng bahay.
Yun. Di ba, sinabi ko sa'yo na huwag ka na mag-aarkila ng bahay. Kasi, may nakalaang handog sa'yo si Ate Elma. Nabibigyan ka ng masayang regalo. Yung pinakamatagal na ilang taon mo nang pinapanalangin at minimithi. Ito na yon, wish granted ka na. Sa'yo na yan. Isusunod na po natin yung ang kanyang pag-aayos nitong bahay na ito. At medyo pasensya na po kayo at siyempre, naging emotional din ako sa time na ito. Sobrang saya ko rin po. Yan. At i-ready na natin ang lahat. Pwede na bukas. Simulan na natin.
Salamat.
Galaw naman natin ang kailangan na ito para mapaayos na ito. Simulan na natin.
Maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa. Ma'am Elma, sobrang nagpapasalamat talaga ako. Hindi ko inaasahan ito ngayon. Akala ko baka Pasko pa.
Si ate laging may regalong laan para sa mga tao mabubuti at talagang kailangan matulungan. May nakalaan siya para laging sorpresa, regalo. Yan. Sabi ko nga, ang Panginoon ay mayroong mga kamay dito sa lupa na sinusugo niya para magbigay sa mga taong nangangailangan. Kaya maraming salamat po, Ate Elma. And maraming salamat po sa Panginoon. At sana mas lalo pang marami pa pong magdaan sa inyong buhay ng mga blessing. At alam ko po marami pa po kayong matutulungan. Ayan. At magpapaalam naman kami ngayon at asikasuhin na namin yung mga gamit niya para sa kanyang pabahay. At magsisimula na po tayo sa magandang Pasko para sa kanya.
Maraming maraming salamat po ulit. Merry Christmas. Ganda-ganda ng Pasko ko. Salamat sa iyo. Salamat po.